Ang daming naglalabasan na A I content tungkol dito sa Apolaki Caldera at ang daming fake news spreaders ngayon dito sa ano, social media. So pag-usapan natin ngayon itong Apolaki Caldera. As we all know, ito yung pinakamalaking caldera sa buong mundo at nakilala natin ito dahil sa publication na nilabas ni Ma'am Jenny Barreto noong twenty twenty. But beyond that, siguro alamin muna natin kung ano nga ba ang mga evidence na ginamit ni Ma'am Jenny para sabihin na ito ay isa talagang caldera. So ang unang evidence na ginamit niya dito ay yung morphology or ang hugis. So kung mapapansin niyo dito, yung figure sa kaliwa, ito yung bathymetry map. Itong sa upper right, Google Earth image lang ng Taal Volcano. Dito makikita nyo na magkamukha talaga sila, no? So itong bilog na nakikita nyo dito, yan yung tinawag nila na caldera topographic rim. So comparable ito sa Tagaytay Ridge ng Taal Volcano. Yung Taal, meron siyang tinatawag na Volcano Island. Yung pinagkaiba nga lang, yung dito sa Apolaki, hindi siya exactly nasa center. Unlike sa Taal na may makikita ka pa dito na lake, dito sa Apolaki, kumbaga parang lake. Pero ayun, caldera floor yung tawag. Kung babalikan natin ulit itong Taal Volcano, sa loob niyan may tinatawag pa tayong Vulcan Point or yung maliit na island doon sa may crater lake. Parang may ganun din dito sa Apolaki, no? Itong mapapansin nyo, yan yung mga seamounts na yan. So yun, basically yung morphology or yung hugis nitong Apolaki Caldera. At ang pangalawang evidence ay yung kapal ng crust. At ito ay na-estimate by measuring yung gravity anomaly. So from that gravity anomaly, pwede nilang ma-estimate yung thickness ng crust. So yung figure sa left, as I mentioned, yung gravity anomaly. Tapos yung figure dito, yan lang yung cross section from this point here hanggang dito. So yung dots, yan yung measured na gravity anomaly. Tapos nagsagawa sila ng modeling. So yan yung blue na line na makikita nyo dito. Ang key point lang dito is ang kapal ng crust sa ilalim ng Benham Rise ay fifteen kilometers. Mas makapal ito sa seven kilometers na average thickness ng western part ng Philippine Sea Plate. So yung excess na thickness na to ay attributed sa volcanism. Yun basically ang dalawang evidence na ginamit ni Ma'am Jenny para sabihin na ito ay isang caldera. And of course, yung size, syempre i-compare mo lang naman siya sa known calderas para masabi na ito yung pinakamalaki. So ang tanong ngayon, sasabog pa ba ito, no? Kasi ito yung nakikita natin sa internet na mga A I slop na content. So short answer, hindi na dahil extinct volcano na yung Apolaki Caldera. At ang last eruption ay nangyari millions of years ago at ang bulkan ay tinatawag lang na active kung may eruption ito within the past ten thousand years. So ngayon may mga nagsasabi, eh paano naman kung mag-reactivate ito? Eh di pwede siyang sumabog. Kalma po muna tayo dyan sa reactivate, reactivate na yan.
Recall muna natin ang plate tectonics. Saan ba natin matatagpuan ang mga bulkan? Basically, may tatlong lugar. Una, yung divergent plate boundary, kung saan yung dalawang tectonic plates ay naghihiwalay at ang example niyan ay itong Mid-Atlantic Ridge. Pangalawa, yung convergent plate boundary, kung saan yung dalawang tectonic plates natin ay nagbabanggaan tapos yung oceanic plate ay pumapailalim doon sa continental plate. At ang magandang example dyan na malapit lang sa Pilipinas ay itong uh, Ryukyu Islands sa may Japan. So ito yung Ryukyu Trench, tapos ito yung island arc mo. Ito yung Ryukyu Islands. Pangatlo, yung hotspots. At ang, of course, familiar tayo lahat, yung Hawaiian Emperor Seamount Chain na ito, makikita nyo dito. So focus tayo dito sa convergent plate boundary. So dito sa figure sa taas, ito yung nakita nyo kanina sa previous slide. I-flip lang natin horizontally para comparable siya sa tinitingnan natin dito sa Pilipinas. So dito sa figure sa taas, makikita nyo may incoming plate dito, magsasubduct, tapos meron tayong trench dito. So ikukumpara natin yan dito sa, sa mapa natin. Ito yung trench, yung East Luzon Trough, tapos ito yung incoming plate. Kung titingnan natin itong figure sa taas, yung cartoon image natin kung paano nabubuo yung mga island arcs, nagkakaroon ka ng melting kapag nagsubduct na itong tectonic plate. So dito ka na side, nagkakaroon ng melting at nabubuo mo itong mga bulkan mo. Dito sa case ng Apolaki Caldera, nasa incoming plate area pa lang siya, no? So kung babalikan nyo itong figure na to, si Apolaki Caldera ay makikita natin dito pa lang sa area na to. So wala kang magma source sa ilalim, hindi yan sasabog. Huwag tayo magkalat ng A I slop na <laughs> content dito sa social media.